Hello guys! <laughs> Dito na naman tayo guys sa Magat Dam. Mag, mag uh, lilibot tayo. Ayan. Ayan.
Sir?
Picnic po.
Ah, parking area mo kayo, left right, then dito ang picnic area po natin ha. Tingin na lang kayo sa kung may mga bakanting cottage dyan. Ano? Apo.
Thank you po. Ayan. Meron siyang nagsumisita dyan, dyan sa may kwan. Diyan sa may <laughs> ang tawag niyan. Basta checkpoint. And ayun. Dito na kami, bababa na daw. Ayan, nakamotor lang kami guys. Oh, ayan. Ayan. At kukunin na natin yung ating dala. Andun na yung mga kasama natin. Ayan. Saan kaya yung mga kasamahan namin? May nauna na kasi eh, yung kapatid ko. Ayun yung tricycle.
Helmet mo na, tanggalin mo at lagay ko doon.
Oh, <laughs> helmet ko daw, tanggalin ko.
Oh.
Paano ba? Tanggalin mo. Ayan. Aray ko. Ayan. Mamaya ulit guys. Magbibitbit tayo ng dala dito. Yan. Tayo guys dito. Hanapin natin yung mga kasamahan namin. Ayan. Ganito dito sa Magat Dam. Alam niyo guys, favorite, favorite na pinupuntahan namin dito. Kasi uh, ang gusto ko sa namin dito ay libre yung mga cottage. Ayun. Yun, free. Free yung cottage. Kaya pwedeng pwedeng mag-stay. Yan. May po. <laughs>
Titingin dito sa camera.
Mm.
One, two, three. Angel! Alis ka nga rin dyan kung ayaw mo picture.
Ayan. Ito, ayun. Ayun na yung kan namin, oh. Oh. <laughs> Oh, di ba? Ayan, may mga cottage dito. Ayan. Libre yung cottage. Kaya, yun. Enjoy ang picnic. Picnic, guys. Dito na sila.
Uwi na kami. Uwi na kayo? <laughs> Uwi na daw sila. Nagsawa na sila. <laughs> Baon tayong pansit. Kumain na kayo? <laughs> Hmm. Inihaw na talong. Ayan.
Mainit masyado.
Oh. Mm. Yan, nag-iihaw na sila ng ating tanghalian. Yan, pinatay ko yung original um, record ng voice. Original? <laughs> Ayun, dahil may mga kumakanta kasi dito sa uh, kapit cottage namin, kaya ayan, pinatay, um, minute, minute ko na lang siya guys. Yan, tignan ninyo naman kung gaano kaganda ng view dito. Kaya pabalik-balik kami dito sa sa lugar na ito, dito lang sa Magat Dam, dito sa may yun. At ayan, ang ganda kasi ng view, nakaka-relax. At yun, tingnan nyo. <laughs> Umuusok pa yung kwan namin, no? Umuusok talaga, may usok talaga. Yun. So, mainit na kasi dyan guys, kaya ayun. Yan, luto na yung ating ulam. Ayan, may inihaw na sili, talong, at saka tinadtad na mangga at kamatis, nilagyan ng bagong with Coke. Ayan o. Oh. Ayan, kakain na tayo guys. Ayan ang ulam natin. Uh, simpleng pagkain. So, simple, pero napaka, uh, kwan na yan guys. Hindi na, hin-, para sa akin, hindi na simple yan. Kasi nga, simple, <laughs> sinabi ko lang na simple. Pero hindi na simple yan guys. Kumbaga, o diba, takaw ko no, dami kong pagkain. Yan, papakita ko ulit sa inyo guys yung view dito sa pwesto namin. Yun, pag tinatanaw mo yan, dyan, ganyan kaganda. And ayan, yan guys, pauwi na kami. Hindi ko na pinakita sa inyo guys yung Magat Dam mismo kasi lagi naman na din nakikita ninyo dito sa uh, mga videos ko. Kaya ayan, pauwi na kami.
Bye! Thank you for watching, guys. Don't forget to like and subscribe. Share na rin, guys, para may makapanood na iba. And click na rin ang notification bell. Bye!